Magandang araw, mga kaibigan. Medyo malungkot na balita na naman tong pag-usapan natin ngayon. May post si MG Quiambao. Sabi niya, "Is it possible that criminals, instead of critics, should be hated and persecuted? This is no longer a joke." May isinare siya na balita tungkol sa nangyari sa Quezon City. Isang 68-year-old doctor found stabbed to death inside abandoned SUV. So, basahin ko lang, may disclaimer siya, baka ma-charge na naman siya ng fake news. Sabi niya, "My statement above is neither news or fake news. It is my personal reaction on the news article below and our country's current situation." So, sinearch ko, mayroong ang publication ng GMA Online News tungkol sa pagkamatay ng 60-year-old doctor. Okay, kailang <laughs> basahin ko lang muna itong I don't know, anong klaseng statement ito ng ating spokesperson, Usec Claire Castro, na baka ma-charge na naman ito na fake news. Kasi hindi niya nakita eh. <laughs> Ito, kasi tinanong siya tungkol sa mga krimen nangyayari. I don't know, si Ted Failon ba ito na interview or sa Palace Press Briefing? Tanong eh, mga kaliwat kanan na krimen nangyayari sa bansa. Eh sabi niya, she stands by government's position na bumababa ang krimen sa bansa. Kasi yun ang data ng Philippine National Police. Kaya lang, sabi ni Ted Failon, eh paano ito? Kaliwat kanan itong mga nangyayari. Ito ang sagot niya. Sabi niya, "Paglabas ko sa bahay, wala naman akong nakitang saksakan." Oh, saksakan ba? Yung tunggab sa Bisaya. "Pagpunta ko dito sa palengke, wala naman akong nakikitang snatching. <laughs> Kung papaano ito ipinakita sa news, yan ang pumapasok sa atin kasi nakikita natin." Oh. So, ano daw, yung mga news nating nababalitaan ganyan, eh, fake news daw yan dahil hindi nakikita ni Usec Claire Castro. Ay, nako. Oh. So, ito. So, fake news ba ito? GMA News Online. Oh, sana makarating ito kay Usec Claire Castro. Baka alam na rin niya. Eh, baka fake news na naman. Oh. Sabi dito, 68-year-old doctor found stabbed to death inside abandoned SUV in Quezon City. Okay, so According to June Veneracion report on Saksi, the suspect was arrested after he was caught on video taken by the victim's dashcam. So mabutit nahuli kagad ang suspect. Police said the security guard reported the abandoned SUV which was found along Mindanao Avenue Extension in Barangay Pasong Putik. The Quezon City Police have yet to name the victim but identified him as a 68-year-old physician. Based on the investigation, a pair of his Irish scissors was used to kill the victim before robbing him. The police said the motive of the crime appears to be robbery because the victim's mobile phone, wallet, and cash were missing. Upon inspecting the vehicle and reviewing the dashcam footage, a man was seen before 10 p.m. on Good Friday. Nako, grabe. Semana Santa. Wala nang takot sa Diyos tong mga taong ito. Hangal ang, alam niyo na, Good Friday. Gumawa pa ng ganito. The following events were not filmed, but the man was seen entering the vehicle. Authorities arrested the alleged suspect in a follow-up operation. They recovered the physician's ATM card and nail cutter. Ah, malakas na ebidensya yon. Nasa kanya yung ATM card. Okay, as usual, the suspect denied the allegation, saying there was no ATM retrieved from him. Ala, grabe, wala. And that the nail cutter was his. He said he was arrested because he looked like the real suspect and that his wife and neighbors could vouch for his innocence. Nako, may question mark dito. The Quezon City Police said the suspect underwent inquest proceedings and will face robbery with homicide charges. So, ano ba? May nahuli yung suspect, but anyway, may korte na mag-try kung siya ba. Kamukha daw niya. So, ano ba ito? Isolated incident na naman? Fake news dahil hindi nakita ni <laughs> Usec Claire Castro. Ay nako. So, magbasa lang tayo sa mga comments, ano? Lilia Militar. O, tungkol ito sa pahayag ni Usec Claire Castro, hindi niya nakikita yung mga krimen. Kaya tahimik daw ang bansa ngayon. Ang maitim daw na ang magulong administrasyon yung Duterte. Ngayon daw, papunta na sa puti. Kasi nga, bumababa ang krimen ayon sa statistics ng PNP. So sabi dito, Lilia Militar, punta po kayo sa Smoky Mountain, saka sa mga kalye ng Tondo sa bandang 4 a.m. po. Baka makakita kayo. Edgar Santos. So, Aling Claire, edi fake news pala yung araw-araw na patayan. Fake news pala yung lantarang nakawan sa mga nagdadaang truck sa R10. Asan bang R10? Dahil kailangan ikaw mismo personal na makakita. Ito yung I don't know, hindi ko ano yung talino ng Yusek. Yung sagot niya ng ganon na hindi ko naman nakita. Eh baka fake news yan. Ibig bang sabihin, kung hindi niya makita, eh wala nang krimen? Grabe naman. Yung sagot niya is napaka weird, yung ganong sagot. Yung tanungin siya, eh paano ito? Araw-araw nangyari. Kung ako ang sasagot noon as spokesperson, eh sabi ko, I stand by the data of the PNP. Dahil yun ang data nila, naniniwala ko. But yung mga ganyang nakikita natin sa palibot, eh, ang administrasyong ito, gagawin ang lahat para matigil na yan o masawata. Ganon ang pagsagot. Magbigay na lang ng assurance na ang gobyerno gagawa pa. Gumagawa ng pulis ng mga hakbang, kailang kulang pa rin. So, maghingi ako ng inyong kooperasyon sa mga citizens para i-report ang kahina-hinala. Yon, hikayatin mo na lang mga citizens na tumulong. Hindi yung, grabe, hindi ko nakita yan. Paglabas ko sa bahay, walang saksakan. Sa palengke, wala namang snatching. Ka-otso-otsohan yun na mga sagot. I'm sorry, but otso-otso yun. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubay.